Kumiti ma. Papapit na. Ano? Ano ma, elementary ako. Papapit. Elementary ako, sabi ko ng lasing, kasi maliit ng elementary. Hmm. Elementary. Pero pagbuhat ko, ano, pag-graduate ko na grade six, hindi na ako, ano, hindi na ako, hindi na ako isang taon. Pagbuhat ko, kuha, kuha, kuha ko ng ano, ano, yung tubig na rin,
No?
So, pag-graduate ko ng grade six, ang baka ni ate, dalawa, isang kalabaw. Tapos yung kalabaw ng damo. Ginagraduate ko na lang si Kuya, bago ko isang baka.
Sino kuya?
Ito, ito rin. Yung kalabaw, kung makapagpabata ng damo, makapag-isip. Hmm, kaya isang buhat ko lang na ano, ubusin ka agad ng kalabaw, yung baka wala pang ano, kunti pang ano. Ganito pala yan, pag pala yan kasi, hirap mag ano, hirap ng damo, kukuha ka doon sa gitna, yung hindi pa yung tubig.
Kuha kang gagamba.
Hmm, dati, hindi yan.
Naglalaro.
Ah, Ito, dumi. Ikot kami doon, kukuha muna kami ng bayabas.
Kakain.
Hmm. Inom ko ng tubig sa baywang, may buhat kami daw.
Lalim.
Diyan sa kungkong.
Lalim.
Hmm. Tapos,
Ano yung ka, ano niya, matanda na.
ha?
Yung klase niya, matanda na. Mas malaki pa sa, ano sa kanya, may edad na yun, pabalik-balik sa grade one, grade two.
Tanda na. Sabihan mo nga, kung ano.
Sinabihan ko na kanina. Sa bayan ko.
Nine na yun, nine na.
Ano sabi nun? Kagabi na lang. Ha?
Hmm, kagabi na lang.
Ano sabi nun?
Kasi nga daw, umano si Sandra sa may, ano daw, sa may gilid ng putik. Gumaganon-ganon daw, tinulak din niya. Loko-loko. Hindi, ate kasi ano.
Ginugulit niya.
Ulit mo pamangka mo. Yung pasok ko. Tulak mo ni man, tulak niya rin.
Kupunan kasi nanay ko hindi pumasok, man pabalik-balik siya. Hindi nakakapasa.
Tinulak mo kung bumagsak yan dyan, di nabasa mo. Kaya hindi niya, Bumangos arga mo yung papak tao, ibaga ko pa ma. Dara. Mugan mo ka, jala jala ng dadaro ka ma. Lagar mo yung papak mo, ibaga ko ma. Ano kayo mo? Ha? Ano rin? Alo. Ah, sa alo mo mata. Hindi, di may, di may eskwelahan, ibaga mo di may eskwelahan. Mag-eskwelahan, di jala ng dadaro mo.
Lagi ng kalaman si ka. Balog niya itong isa.
Ang kara niya.
Kanta ka, malaking katawan to balog.
Ilang taon na? Ilang taon? Ano yung buto lang.
Kasapulot ko si Jim. Si Jawa. Na.
有人，
Tama pa na. Puyat ka sa gabi.
Gawin ko eh.
Mm.
Mga yung leader kasi, nahirapan na ako ang gagawin ko eh. Para din ako. Ano gusto niyo?
Ano ang ingay? Karo man ako mangkatrin ko eh. Ano nagagawa na eh? Oras siya ugip-ugip. Oras siya pangagawa sa mga pangkawatan. Kasi ano yung pala ko eh. Kasi pa mga di pala mo pagbuhay. Kung ginawa, meron pala ko mo. Oras siya ugip mo. Ano yan?
<laughs> Magpapahinga ka. Hindi puro cellphone hawak mo. Kung walang
Kung hindi ka, ang ipagod ko niya, kaya ko mo, kung
kapuro chat, dapat magpahinga ka mo rin din yan. Kung wala kang gagawin, magpahinga ka, ipahinga mo ito utak mo, hindi yung magsisilpon ka pa, magtitingin-tingin. Hmm, wala man naman utak to pag oras mo ganyan. Wala ka maisip, siyempre, puno na. Wala ka pa maisip mo, Harvard na. Dapat ipahinga mo para na maisip kung ibang ano, kahit habang nagpapahinga ka, isipin mo kung ano yung dapat mong gagawin kasi nagpapahinga ka.
Ang sinabi Ano yung bata? Ginagawa
Ano? Nagtuwang-tuwang daw siya dun sa may gilid ng kanal. Gumaganon-ganon ba si Sander?
Ano niya?
Tapos niyan, tinulak ata din niya, tinulak niya. Sabi niya, tinulak mo ako kasi. Ba't ka kasi gumaganyan-ganyan? <laughs> At hindi tutulak ko si Rin.
Ano to?
<laughs> Yun nga. Ikaw, gumaganon-ganon niya siya sa kanal, Sander. Oh. Gumaganyan, ganyan-ganyan sa kanal.
Ang lalim ng kanal mo.
Hindi ah.
Ano kanal?
Oh, malalim ng kunti nga.
Hmm. Bago
Sabi ko, ba't mo tinulak kung gumaganyan-ganyan pala siya sa kanal eh? Kasi hindi, gumigilid siya kasi may sasakyan.
Sabi niya.
Sabi niya, ano ko, anong reason ng bata na yun? Hindi ko na pinapansin kasi umaambon niya. Gala ko pa siyang. Sabi ko sa kanya, hintayin mo ko ha, huwag ka talaga aalis kung hindi pa dumating.
有人。
Sabi, di na ka talaga maglakad ka. Sabi, gusto gusto niya maglakad. Hmm. Kasi hindi may mga kalukuhan.
Wala akong ano.
Hindi may kalukuhan to. Ah? Ano na, nagpunta kami sa sapatos ko. Hindi ko na binabaan ko sa suot niya. Tanghali yun. Hindi, ka, hindi hapon, tanghali. Sabi ko, sunduin kita. Kaya manaka lang. Kain ka pa ba?
Hmm,
Hindi ka pa lang kain ito mamaya. Wala ka pa nang kakain.
Ito man.
Sus.
Balat. What? Ano yung bayaran? Nagtapos kayo.
Hindi.
Hmm.
Gawa kami ng art science. Pero maraming ginawa lang sila. Yung nag-drawing.
Sino ka mag-drawing, oy? Ano ginagawa nila, oy? Papanta.
Pagkain. Sila yung pagkain.
Siyempre marunong mag-drawing sila yun.
Yung iba, nakaupo lang.
Hmm. Dapat ano mo sila.
Wala.
Gagawin nyo, eh. Ikaw lang gumagawa ng project.
Yung iba, na sila yung naglalagari. Ako yung nag-drawing. Tapos ano, magsulat na rin.
Oh.
Yung iba, walang halos ginagawa.
Nag ano, ano silang ano, mag ano mag-drawing.
Hmm?
Sa marunong mag-drawing si Ren.
Buti ako marunong mag-drawing.
Yung drawing nyo eh.
Buta.
Saan drawing mo?
Hindi na.
Binasa nyo na? Binasa nyo na?
Hindi pa. Papakita ko sa'yo.
Saan mo ilagay?
Hindi, sa kaklase ko.
Hmm. Ba't siya naghahawak eh?
Sa kanya. Siya yung leader.
Di pa siya leader, mga pabayaan kanya magganyan. Leader siya. Tapos paspas mga grades niyo. Ikaw naghirap ng drawing.
Ano ko lang doon, kaya di ako yung leader, ako yung ano, may ginagawa masyado.
Hmm.
Doon sa ano, kumpan namin. Yung leader namin, ando lang sa room namin, tapos kami nag-interview.
Ano sabi ng teacher mo?
Wala, hindi namin sinusumbong.
Hmm.
Wala, ando lang siya, inutusan na lang kami. Mag-interview na kayo, ganun. Ando lang sa room.
Anong teacher niyo dyan eh?
Yung Serena.
Hmm. Hindi mo sasabihin. Ano bang gamit ng leader?
Mawawat, mag-aano ng away.
Hindi, simple siya lang maraming ginagawa.
Kaya ano, parang bisita na nga. Ano pag-aaral.
Bakit di siya nag-ano, nag, ano sa pag-ano na magpapasa kayo?
Ano, inutusan na lang kayo mag-interview. Tapos ako pa yung gumawa nung ano, questionnaire namin.
Kung ayaw mo nun, ikaw ang gumawa. Malalaman naman ng teacher mo.
Hindi naman ako leader. Mataas yung grade ng leader.
Ayusin mo ah. Dapat i-ano mo, bakit ikaw bang leader? Dapat hayaan mo siya, dapat hindi ka na mag-ano kasi
Yung pag ginayaan ko, walang magagawa yung group namin.
hmm.
Hindi kami matatapos. Ang dami-daming task. Hindi ako sanay pag Ito dati, mabigat lang ako sa group namin.
Kaya may nakatapo dyan.
Sobrang stress.
Bawal sa'yo, bawal. Ano ito bawal? Wala kang tulog.
Bawal.
May.
Sabado.